Nagkainitan ang grupo ng Airport Police at Metro Manila Development Authority o MMDA sa EDSA busway kahapon. Ito yung natanggap na incident report ng Special Action Intelligence Committee for Transportation matapos na sitahin ng MMDA enforcer ang sasakyan ng Airport Police Unit na dumaan sa northbound ng EDSA bus lane at tumanggi itong ibigay ang kanilang lisensya na humantong sa pagtatalo at pang-aagaw ng cellphone sa enforcer. Sa huli, violation pa din ang bagsak ng nasabing airport police na nagpakilala bilang empleyado ng Department of Transportation o DOTR. Muling ipinaalala ng DOTR ng tanging pahintulutan lamang na dumaan sa busway ay mga bus na nag-ooperate sa EDSA busway route tulad ng PNP vehicles at mga marked emergency vehicles tulad ng ambulansya at fire trucks. Samantala sa lingkod gobyerno, tanging presidente, vice-presidente, Senate President at itong Speaker of the House of Representatives at Supreme Court Chief Justice ang pagbibigyan na dumaan sa busway para umasiste nga sa pagganap ng kanilang tungkulin. Ako, si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.